Suwamo pa dahil sa ng mga pamaagi aron mapuslan pa ang mga basura. Dito to ka ng Bernotex Fan, mga umbalita, report. Sa malahaw tayong inisiyatibo sa lokal nga panggamhanan sa takbayan sa Osamis, ubo sa pagdumala ni Mayor Sam Norman Go Puentes, alang sa padayon nga pagpalambo sa sulit waste management o paglikay sa sobrang basura, aron mapungan ang dali nga pagkapuno sa Santa Rilan sa barangay Kinoman kini ang gipasabot ni Sulit Waste and Environment Management Office, Consuimo Public Services Officer 4, Engineer Analo Limbaga sa usa ka interview sa EONC adlang Huwebes kalabot sa proseso sa pag repurpose sa mga nakuliktang basura nga dili malata sama sa mga botilya o plastic bottles pinaagi sa paghimo na ini og breaks nga mapuslan sa dakbayan so kani siya ang proseso ani uh, gikan sa mga botilya uh, kwaan na siya og kato mga metal kay ini galing nato kinahanglan glass ra gyud so wala siya ay, plastic o katong mga Uh, metal. So sila may nagakuha ana dayon paghuman mo na ni ang katong mga limpyo ng mga botilya mo ni galingon nato dire sa ato Uh, glass pulverizer. Atul sa pagbisita sa Asinso Osamis News Channel, kauban sila si Cooperative Development Analyst Binsin Balsita og Swimo Head Engineer Titis Teresa Burhe sa Osamis City Landfill. Diin gisusi sa team ang mga recycling machines sama sa plastic shredder, glass pulverizer og brick making machines. Kabahin ni ini gisaysay ni Swimo Public Services Officer for Engineer Limbaga ang kaligon ug kalidad sa mga finished bricks nga ilang nahimo pinaagi sa sa mga nakuliktang basura nga dili malata gibutiyag usab ni engineer ang gidaghanon sa mga bricks nga ilang ma-produce sa usa ka sako 40 kilograms man na siya nga semento uh, butangan na to og oh, uh, glass pulverized glass nga uh, 140 kilograms so makabuhat na siya mga 95 to 100 ka Bricks. Ang unang batch sa mga bricks ang naagibutang karon sa Asinso Osamis Wellness Park diin sumala pa ni Engineer Limbaga. Lukpon pagbutang ang tibuok perimeter ni ini ug lakip na usab unya ang mga open sidewalks sa atong dakbayan. Sa pagkakaron katong una gid nga batch nga nahuman namo tuwa karon sa Wellness Park katong sa uh, atubangan ug sa kilid. Uh, so ang propose na po namo karon nga among ginabuhat is lock na mo ang tibuok uh, perimeter sa wellness park dayon kana mga open nga sidewalk nato diri sa syudad sa Osamis giawhag ni Engineer Limbaga ang tanang katahon sa dakbayan sa Osamis nga mag segregate sa ilang basura aron mapugngan ang dali nga pagkapuno sa atong sanitary landfill ug mapataas ang kapasidad ni ini sa maabot pa nga mga katuigan ang atong sanitary landfill uh, mo ng kanang uh, capacity man ni niya is 5 years so 2021 ta naga so good, naglabay din he so makita na gyud uh, puno-puno na gyud uh, so agyawan na po ang mga katawan sa usamis, nga para mas mataas pa madugayan madugangan pa ang land sa atoang kinabuhi sa atong landfill uh, magsegregate mag-segregate sa atong basura ang pag-divert sa mga basura ngadto sa mas mapuslanong paagi imbis ilabay diretso sa sanitary landfill sa Dakbayan adunay dakong epekto nga maggamit pa kini sa mas mapuslanong paagi ug nagpakita usab kini kung unsa ka importante ang hustong pagdumala sa basura ang dako jud efek, effect kanino naka uh, divert kita sa atong basura waste diversion yud so instead na atong gilabay sa landfill na paimos lang ginato So mao gina importante nga naka ang natay waste diversion. Minsahi og panawagan ni Engineer Limbaga ngadto sa tanan bahin sa husto nga responsableng pagsegregate sa mga basura alang sa kaayuhan sa kinaiyahan. Kami kanunay lang gyud mi nga sig awhag sa mga katawan sa Osamis nga magsegregate kita natay upat ka klase sa atong basura ato gyung ilaylayen ang basura para uh, para lang po sa itong kinaiyahan o dili po ta mapinaltihan kay kabalo man kita nga naagi tay ordinansa sa Osamis nga kinahanglan gyud nato sundon kinahanglan lang kita nga magsegregate gyud sa ato ang basura kay karon nasugdan na gyud ni ang atoa lang is ang pagpadayon nga atoa ning ma-maintain kung unsa ta karon kay nakita nato ang Osamis nagmalambuo na gyud. Ang malahutayng inisyatibo og giniusang panagtinabangay tali sa lokal nga pangagamhanan, pinaagi sa suwimo o mga katawhan sa dakbayan sa Osamis sa hustong pagsegregate sa basura, usa ka panglantaw alang sa mas ligon nga implementasyon sa mga inobatibong pamaagi sa solid waste management. Lakip na ang waste diversion pinaagi sa paghimo og bricks o hollow blocks gikan sa mga dili malata nga mga basura aron mapugngan ang dali nga pagkapuno sa sanitary landfill malikayan ang kadaot sa kinayahan ug masiguro ang padayon nga kalimpyo sa atong dakbayan alang sa usamis today ako si Bernal Tess. Salamat Bernal.